Panalangin sa umaga. Panginoong Hesus, aming Panginoon at Tagapagligtas, na namatay para sa aming mga kasalanan at muling nabuhay, pinupuri at sinasamba ka namin sa araw na ito. Ikaw ang muling pagkabuhay at ang buhay, na nagdadala ng buhay na walang hanggan at pag-asa sa lahat ng naniniwala. Hindi ka kayang hawakan ng kamatayan at nasakop mo na ito, tinatalo ang huling kaaway. Gawin mo akong daluyan ng iyong banal na pag-ibig upang ibahagi sa mga nakapaligid sa akin na nagpapahintulot sa iyong liwanag na sumikat sa aking mga kilos at salita. Kami ay nagagalak ngayon sa mga biyayang ipinagkaloob mo sa amin sa pamamagitan ng iyong muling pagkabuhay. Hinarap mo ang bawat kapangyarihan ng kasamaan at nagtagumpay ka sa bawat kaaway. Wala kaming dapat ikatakot kahit ang kamatayan dahil napatunayan mo ang iyong sarili na Panginoon sa lahat, hawak ang mga susi ng buhay at kamatayan. Iyong ililigtas ang lahat ng sumasampalataya at nagtitiwala sa iyo. Panginoon, Ikaw ang aking liwanag at aking gabay. Huwag mo sana akong iwan at tulungan akong magtiis, sapagkat ang mga umaasa sa iyo ay hindi kailanman mabibigo, at sa iyong presensya, walang magkukulang. Sa araw na ito, buong puso naming inaalala ang iyong tagumpay laban sa kamatayan, at hinihiling namin sa iyo na akayin kami sa mas malalim na pagtitiwala sa iyo. Naway maging araw din ito ng tagumpay para sa amin, isang araw kung saan nagtagumpay kami sa kasalanan at bumangon sa bagong buhay at pag-asa. Tulungan mo kaming talunin ang mga makalupang pagnanasa at mamuhay ng ayon sa iyong kalooban. Naway maranasan namin ang pagbabago ng buhay. Panginoon, nakikiusap ako na bigyan mo ako ng pananampalataya, pasensya at karunungan upang maunawaan ang bawat sitwasyon na nangyayari. Alam mo ang aking buhay, ang aking mga pakikibaka, ang aking mga pagkabalisa at ang aking mga pangangailangan ng higit sa sinuman.
Kaya naman ngayon gusto kong magmakaawa na ipakita mo sa akin ang paraan para magpatuloy sa buhay. Maging aking pananggalang na kalasag at tulungan akong makamit ang pambihirang himalang iyon na inaasam-asam ko sa aking buhay. Tulungan mo kaming buksan ang aming mga puso upang tanggapin ang iyong pag-ibig at ang kapangyarihan ng iyong banal na Espiritu. Ibinibigay namin ang lahat ng papuri sa Ama sa pamamagitan mo, aming tagapagligtas. Amen. Ama namin, sumasalangit ka. Sambahin ang ngalan mo. Mapasa amin ang kaharian mo. Sundin ang loob mo dito sa lupa para nang sa langit. Bigyan mo kami ng aming kakanin sa araw-araw. At patawarin mo kami sa aming mga sala, para ng pagpapatawad namin sa nagkakasala sa amin. At huwag mo kaming ipahintulot sa tukso, at iadya mo kami sa lahat ng masama. Amen. Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya. Ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat. At pinagpala rin naman ang anak mong si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen. Luwalhati sa Ama, sa Anak, at sa Diyos Espiritu Santo, kapara noong unang-una, ngayon at magpasawalang hanggan. Amen. Sa ngalan ng Ama, at ng Anak, at ng Espiritu Santo. Amen.